Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 24, 2025, Miyerkules ng ika-25 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Esdras, chapter 9, verses 5 to 9. Sa oras ng paghahandog, akong si Esdras ay tumindig na gulanit ang kasuotan at nanikluhod sa harapan ng Panginoon. Ganito ang idinaing ko sa Kanya. Diyos ko, hindi ako makatingin sa iyo dahil sa kahihiyan, bunga ng kasamaan naming suko sa langit. Mula sa kapanahunan ng aming mga magulang hanggang ngayon, hindi na kami nakaahon sa kasalanan. Dahil dito, kami, ang aming mga hari at mga saserdote ay binayaan niyang mabihag, patayin, dambungin at ibilad sa kahihiyan ng iba't ibang hari. At ngayon, kahabagan ninyo kami. Niloob ninyong may ilang matira sa amin at muling binigyan ng puwang sa lupaing ito na inyong itinangi. Muli ninyong isinilay sa amin ang iyong paningin at binigyan kami ng pagkakataong makaahon sa pagkaalipin. Naging alipin nga kami sa mahabang panahon, gayunman hindi ninyo kami pinabayaan. Pinukaw ninyo ang kalooban ng hari ng Persya, kaya binigyan niya kami ng pagkakataong maitayo uli ang iyong templo at ayusin ang kasiraan upang makapanirahan kaming tiwasay sa Huda at sa Jerusalem. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay, pagbabasa mula sa aklat ni Propeta Esdras, no, sa ating unang pagbasa. At dito nga po, no, siya ay lumabas at gula-gulanit ang kanyang damit bilang pagpapakita ng pagsisisi sa nagawang kasalanan ng kanyang lahi, no, ng kanyang mga maging ng kanyang mga magulang, mga sinaunang mga tao na patuloy na nagkasala sa Panginoon. Pero ganun pa man, nandoon ang kanyang pasasalamat dahil hindi pa rin sila lubusang tinalikuran ng Diyos. Kaya nga sabi po, no, may mga naiwan at may mga natira, iba't ibang lahi, bansa ang nagpahirap sa kanila, Yung iba po ay pumatay, no, sa kanilang mga kasamahan, pero sadyang meron pong iniwan ng mga kalahi pa para nang sa ganon ay maitayo muli <clears throat> ang kanilang templo. At dito po ay inaanyayahan ni Esdras, no, ang kanyang mga kasama na magpatuloy na maging tapat sa ating Panginoon. At ganoon din nawa sa atin, no, sa kasaysayan ng ating pong bansa. Arabang paulit-ulit din, no, yung mga nangyayari sa atin dahil hindi tayo natututo sa mga kamalian ng mga nakalipas at pilit nating binabago, pinagtatakpan kung ano man ang katotohanan na nangyari noon. Kaya magpasa hanggang ngayon, patuloy tayong nadadapa o nasasadlak sa kahirapan dahil sa mga kasalanan na atin pong patuloy na inuulit, patuloy na ginagawa. No? Pero ganun pa man, no? Gaya ng karanasan ni Esdras, nawa mas makita rin natin at patuloy nating madama ang walang hanggang pasensya, walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa atin, upang tayo po ay patuloy na bigyan ng pag-asa na isang araw ay maitutuwid din natin ito at magkakaroon tayo ng isang mas matiwasay na bansa, na isang bansang may takot sa Diyos, isang bansang nagpupuri at nagpapasalamat sa mga biyaya ng Diyos sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.